Magandang gabi sa inyo. So kakagaling lang namin, no? Kakauwi lang namin galing uh, Iloilo City. So meron ako nabili ulit dito na speaker. So buksan ko lang muna sa plastic. Bali ito mga boss idol, nakapag uh, bili ulit tayo dito ng isang Live Pro. Bali yung isang Live Pro sa susunod na lang ulit kasi wala pang budget. Yeah, yung kukunin ko sana yung uh, Challenger na Kingpin na two thousand watts. Kaso walang stock. Yung ibibigay pa nga sa akin sana yung naka-display. Mabuti lang nakita ko. Sabi ko, ayaw ko ng ano, ng uh, naka-display. Gusto ko yung stock. Kasi sabi nung nagbabantay, merong stock. Tapos nung uh, nag-agree kami sa na, nag-agree kami na bibilhin ko yung isa, uh, yung uh, ibibigay niya pala sa akin yung ano, yung uh, naka-display. So ayaw ko kasi ng naka-display, marami na kasing nakahawak niyan. So na, maraming moist na po yan. So hindi ko rin uh, hindi ko rin alam kung ilang uh, buwan na po yan na nakasabit sa kanilang display. So mabuti lang nakita ko na yun pala yung ibibigay nila sa akin. Yun pala wala silang stock. So gusto ko sana yung ano eh, yung Kingpin para ma ano natin, masubukan sana. Kaso wala talagang stock. So uh, pumunta ulit kami sa Gems, no? So Live Pro ulit yung kinuha namin dito. Bali yung Challenger pala na two thousand watts nila, mas malaki sana yung magnet. Grabe, yung laki ng magnet nun. At saka ano, nasa five inches ata yung voice coil na di dose na yon. Grabe laki. Siguro ganito hanggang dito yung magnet po niya. Kaya nagustuhan ko siya, nagustuhan ko siya. Kaso lang wala talagang stock, no? Kaya dito lang, balik na lang tayo sa Live Pro. So ayan mga bossing ha. So magano magano tayo ulit. Unahin ko muna yung mga speakers paunti-unti. So apat na piraso ulit yung kukunin ko dito. Tapos uh, kung uh, may budget ulit sa mga pagpagawa ng mga M C B box, so magpapagawa ko ng uh, apat ulit na M C B. Pero kung wala, so temporary dito muna sila sa L-ported. Kasi maganda na rin po yung combination ng L-ported at saka M, uh, M C B. So mas maganda, steady na lang ako dito sa aking uh, Live Pro na speaker. So sa sunod baka magka-budget. So try natin yung Challenger na ano, na Kingpin na two thousand watts na yon. Mag-order na lang ako sa online doon sa J V S Bacolod mismo na store sa online. So doon na lang ako kukuha. Hanggang dito na lang. Peace out.